Ang buong akala ni Olivia ay maitatago niya kay Ramon at Julio, lalo na kay Tanggol, na siya'y binigyan ng babala ni Pilar sa gagawin nila ni Roberto. Samantala, dahil sa sobrang pagkadismaya ni Olivia sa nangyari sa kanyang anak, kampante naman siyang pinag-usapan ng kanyang tauhan ang tungkol sa binigay na impormasyon ni Pilar. Ngunit sa hindi inasahang pagkakataon at sa kabutihang palad, narinig naman ito ni Ramon. Nais lang sana ni Ramon na makiramay sa kanyang kapatid, ngunit iba ang kanyang nadatnan na kung saan pinag-usapan ni Olivia at sa kanyang kanang kamay na si Tanggol sana umano ang dapat mawala sa pangyayaring iyon. Sobrang nagulat naman itong si Ramon at nanggagalaiti sa galit dito na pagtanto na may alam na si Olivia sa mangyayari sa gagawin ni Roberto. Pero ngunit walang ginawa umano itong si Olivia bagkus hinayaan niya na maraming mapahamak, lalo na itong si Tanggol. Kinumpronta kaagad ito ni Ramon sa harap ni Julio, ngunit paulit-ulit namang itinanggi ni Olivia na nagkakamali umano ng pandinig itong si Ramon. Dahil walang lusot na itong si Olivia ay napilitan naman siyang ipagtapat kay Ramon na ang totoo. Ngunit nagpaliwanag itong si Olivia at kinuha niya ang tiwala ni Julio para ito ay maging palanggalang niya laban kay Ramon. Wika naman ni Olivia na hindi umano niya alam kung ano ang gagawin nila ni Roberto at hindi rin niya alam na may itinanim na bombe ang mga tauhan nito sa ilalim ng stage. Ngunit hindi tanggap ni Ramon ang paliwanag ni Olivia. Para kay Ramon, sinadya umano ni Olivia na hindi sabihin kay Tanggol at Julio ang gagawin ni Roberto dahil gusto umano ni Olivia na mawala itong si Tanggol para siya ang magiging mayor.
Samantala sa kabilang banda, hindi na nagtataka itong si Tanggol na si Santino ay kaya siyang diduin dahil batid ni Tanggol kasalanan ito ni Rigor dahil nilalason umano ni Rigor ang isip ng kanyang kapatid.
Subalit sa kabila ng nagawa ni Santino dito para kay Tanggol ay nandyan pa rin ang kanyang pag-alala para sa kanyang kapatid dahil batid nito ay hindi papalagpasin ni Ramon ang ginawa ni Santino. Pinagpipiestahan ang pangalan ng pamilya Guerrero sa media dahil mas pinaniwalaan ng mga tao ang itong si Fatima dahil sa nangyari umano sa rally ni Tanggol, isa lang umano itong papatunay na ang mga Guerrero ay hindi mabuting tao. At dahil sa pagkadesperado ng pamilyang Guerrero, lalo na itong si Miguelito, papalpak naman ang kanyang plano na kung saan hahanapan umano niya ng kahinaan itong si Tanggol para gamitin nila para kusa itong umatras.